Hello everyone! In this video, gagawa tayo ng pugad. Simpleng pugad lang na yari dito sa kawayan. Una, pumutol tayo ng In this video guys, gagawa tayo ng pugad na yari dito sa kawayan. Una natin gagawin, puputol tayo ng kawayan na may tatlong buko. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Medyo sariwa lang guys ang piliin nyo para hindi kayo mahirapan. Bibiyakin natin yan ng bahagya. Sa pagbibiyak, ito yung dulong buko, di ba? Mula dito sa puno. Hanggang dito lang yung tama nung lamat nung itak nyo. Paakyat, pag ganan. Tapos, ang maiiwan, ang maiiwan na lock, ang maiiwan na lock ay itong buko sa dulo, sa baba. Sa baba. Bali, ito yung unang buko, pangalawa, patatlo. Diba? Ang pagbibiyak yan yan guys, maliliit lang. Bibiyakin natin yan paikot. Paikot ng paikot. Ayan, nakita nyo, lumabas yung maliit. Yan. Ganyan lang kaliliit. Hanggang sa matapos nyo yung isang buo. Lagi kayong may guwantes guys kasi may, uh, matalas tong kawayan. Huwag kayong babanat nung wala kayong protection sa kamay. Ayan, nakakuha na tayo. Ganyan lang kaliliit.
Masarap gumawa nitong pugad guys, lalo na kung medyo umuulan. Nandyan lang kayo sa inyong kubo. Wala kayong magawa, hindi kayo makapagtanim, umuulan. So, para di kayo mainip at may mga alaga din lang kayong manok, gawa-gawa ng pugad pag may time. Eh, ang importante naman guys sa pagpa-farming, meron kang baby steps lagi, araw-araw. Alam nyo ba yung baby steps? Yung parang yung hakbang ng bata, ng baby. Di ba yung bata gumagapang? Pagkatapos gumapang, nag-uukyabit. Alam niyo ba nag-uukyabit? Yung pahawak-hawak kung saan-saan, sa gilid-gilid para makatayo. Hanggang sa mapapansin mo, isang araw, humahakbang na siya. After na humahakbang, makikita mo mga isang araw, lumalakad na. Tapos magugulat ka, aba tumatakbo na, di ba? Ganon din ang pagpa-farming guys. Araw-araw, nagpa-practice ka ng baby steps. May ginagawa ka sa farm. Kahit maliliit na bagay. Maliliit na bagay na kinalaunan, yun yung mga bagay hindi mo namamalayan, lumalagor, dumadami na dahil sa iyong ginagawa pakonti-konti. Yung wala ka bang sinasayang na oras. Yung pagkakadating ng hapon, may natrabaho ka kahit konti. Sa farm naman, di pabilisan eh. Kailangan dyan patyagaan. Kailangan dyan na marunong kang magkonsumo ng tama sa iyong oras. Meron kang disiplina. So ayun guys, habang tayo nagkwekwentuhan, na piraso na natin yan. Nabiyak na natin. Hanggang doon sa unang buko mula doon sa ilalim. Ayan. Ah, himay-himay na natin ng maliliit. Ayan. So ngayon, hanap tayo ng bao. Ito yung bao. Siguro naman dyan sa inyo may bao din, di ba? Isushoot natin doon sa loob.
Yan. Lalagay natin dun sa loob. Hanggang sa bumaba siya sa ilalim. Yan. Dahan-dahan lang. Yan. Hindi naman to karera eh. Importante mailagay natin ng maayos. Yan. Dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang. Ganyan. Tok, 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 tok lang. Tingnan nyo kung pantay ha. Habang bumababa. Habang bumababa. Tingnan nyo kung pantay yung bao sa loob. Okay. Ilagay na natin. Look. Yan. Ilagay na natin doon sa ilalim yung bao. So masyadong malalim, di ba? Masyado, sobrang lalim. Ngayon, hahanap naman tayo ng mas malaki sa bao. So ayun guys, naghanap ako ng mas malaki sa bao. Ang nakita ko ito. Yung pinangainan ko ng buko nung nakaraang panlinggo. Ayan, medyo luma na yung loob, di ba? Tapos tinapyasan ko lang yung ilalim para medyo flat. So ito naman ang ilalagay natin doon sa loob nung ginagawa natin pugad, kasunod ng bao. Yun. Lalagay natin yan guys ng pwedeng pataob, pwedeng patihaya. Nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong forma.
So ayan, ilagay na natin siya ng patihaya. Mas komportable sa patihaya. Atin lang siksikin ng konti para mahapit. Tapos yung mga ganyang kawang, pwede nyo i-adjust yan, oh. Ayan, oh, kita nyo. Yan. Pwede nyo pare-parehasin yung distansya ng kawayan. Makikita nyo naman yan kung anong resulta. Ayan. Kung hindi pa siya nasiksik, siksikin yung mabuti para doon sa ilalim yung bunot. Ay, yung bunot. Yung pinagbiyakan ng buko. Ayan. Depende sa gusto nyong laki. Ayan. Depende sa gusto nyong laki nung pugad nyo. Ayan. So ngayon guys, habang naila, pagkatapos natin mailagay yung pangalawang bilog doon sa gitna, yung bunot ng pinagbu-, pinagbukuhan, hanap ka ng kawad. Ito kawad. Tapos doblehin mo, doblehin mo yung kawad. Ganyan ang dulo, oh. Doblehin mo pabilog. Ganyan. Tapos ito yung magsisilbi nating lock. Yan, ito yung lock. Kung anong gusto mong laki. Modern na kasi ngayon guys eh, ano. Dati uway-uway lang to eh. Uway yung ginagamit na lock. Ngayon iba na, wala nang uway. May uway pa rin sa ibang lugar, kaya lang dito sa atin wala. Lalak lang natin itong pinakanlabi para meron siyang patigas. Tapos dyan, mami, matatansya nyo na kung ano yung gusto nyong distansya ng kawayan. Diyan naman hindi lulusot ang itlog.
Kailangan guys sabay yung kawad nyo. Huwag nyong pag una-unahin yung isa muna tapos mamaya yung isa. Huwag. Mas maganda kung sabay. Yan naman ay pagsasali-salisihin nyo lang. Ayan, pag ganun, oh. Ayan, kuha nyo. Salisihan. Salisihan yung ipit para matibay. So ngayon, yari na. Di ba? Mayroon na tayong pugad. Di ba? Oh. Pag naitayo mo yan dyan sa kulungan ng manok mo, lalagyan mo na lang yan ng palapa, ah, ng palapa ng saging. Yung tuyong saging, may pugad ka na. Saglit lang, ikakabit ko doon sa aking pugadan. Ito na yung pugad natin dito sa loob ng ating pugadan. Bisitahin natin guys. O, di ba? O, ayan. May pugadan na tayo. Napakasimple, pero sulit at napakatibay. Kahit magtsatsa dyan yung ating inahing manok. Sa luwang na yan. Ito yung isa pa guys, oh. Ginawa ko kanina. O, di ba? Wala pang fifteen minutes, twenty minutes, may pugad na tayo. Ipipix nyo pa, nakapix pa yan doon sa ilalim. Napakatibay niyan. O, ayan oh. Ang tangkad pa. Siguro mga nasa four feet yan. O, matibay pa yung ating pugad. At napakabilis gawin. So, ayan lamang guys sa video na ito. Maraming maraming salamat sa iyo kasi nakarating ka sa dulo ng ating video. God bless and good luck sa iyo at please subscribe and like and share to my channel, Farming sa Buhay Ko. Thank you.